Hello guys! Halika kayo, kain tayo ng hapunan. Ito guys, ang aking hapunan. Ayan o. Oh. Okra, ah, kingkoy, at saka yeah, isda. Ayan. Ayan. Parang uh, semi-pinirito. At uh, meron akong mais. Ayan. Parang uh, pangdagdag ng hapunan. And of course, yung saging ko, hindi maubos-ubos. Yung favorite ko. Ayan guys. At ang aking kakainin ngayon ay lugaw. Ayan, ang aking bowl. Tingnan nyo guys. Native coconut bowl. Ayan, at saka yung aking sausawan. Bowl din. Ito guys, oh, kamatis, sibuyas, soy sauce, at saka vinegar. Yung vinegar ko ay kumpleto na siya ng rekado, kumpleto ng mga spices. Ayan. So, halika kayo guys, kain tayo. Lugaw. At ito yung aking ka okra. Isawsaw natin sa kanyang sausawan. Ayan. Hmm. Masarap. Buhay na nag-iisa dito. Hmm. Tsaka mayroon akong kangkong, mahaba ang kanya ano. Gustong gusto ko rin yung ganito. Kasi itong tangkay ng kangkong, nandito yung mga vitamins. Kailangan ito ang kainin natin kasi andyan ang vitamins. Medyo na-overcook lang yung kangkong ko, but masarap siya. Mm. Ayan guys, oh. Mm. <laughs> Ito naman yung aking isda. Sawsaw ko rin. Mm. Masarap. Kain tayo. Healthy.
Mm. Paminsan-minsan, maganda pala mamuhay na mag-isa, no? <laughs> Na-experience ko rin na mamuhay ng mag-isa. Ay palagi akong may kasama, mm, pamilya ko. So ngayon, wala akong asawa, walang anak, mamumuhay na nag-isa muna. Um, so, i-enjoy muna natin na nag-iisa. So, ayan. Mm. Hmm. Masarap din mag lokwatsa na mag-isa. Masarap din magbiyahe na mag-isa, na wala kang kakilala. Gustong-gusto talaga yon ni Be an Eagle. Ngayon, the first time na wala akong kasama na nag-travel ng long, long travel. <laughs> But I am very proud. Kasi nakapag-travel ako nga mag-isa. At gusto ko ng, masarap talaga mag, subukan yung mag-travel ka na mag-iisa ka. Kasi kung palagi kang may kasama, parang naga-depend ka lang ba? So, diyan mo makikita na very independent ka pag ikaw lang mag-isa, wala kang kakilala, wala kang inaasahan na tao na may magsundo sa'yo. So, mas maganda yung ganon na ikaw lang mag-isa. So, ito guys, I-enjoy ko muna ito. And then, uh, see you in my next video. Sorry sa lahat na hindi kayo makakain sa kinakain ko. I'm sorry hindi ito ninyo nagustuhan. Mm. Isda lang, tsaka gulay. It's a, it's a dream na kumain ng ganito. Isda, gulay, saging, mais. Uh, kung ano magustuhan. Okay ba guys? Hello sa aking mga supporters, mga kaibigan, mga kabarkada, mga friends. See you sa aking next video at sa aking mga live. Ingat kayo and see you next time. Bye-bye!